Hello guys, welcome to my channel, Amaya T V. Ayan.
Ayan guys, nandito ako sa mini park. Tapos may aso. Baka mamaya eh.
Bigla niya akong susunggaban. Wala pa namang katao-tao sa paligid. Kasi linggo ngayon. May trauma na kasi ako sa aso guys. Kasi habang umuwi ako galing sa kapilya, pauwi ng bahay. Pero nasa kalsada naman ako. Kaya lang, gabi na kasi, mga eleven na siya. Gabi na siya, pero akala ko sarado na lahat. Pero nasa, kasal, nasa kalsada, highway yung dinadaanan ko. Bigla pa naman akong hinabol nung aso. Takot na takot ako. Kaya sa tuwing makiki- may makikita akong aso, natatakot ako. Pag may nakasalubong akong aso, kahit bitbit ng may-ari, talagang lumilihis ako ng daan kasi natatakot talaga ako sa aso. Trauma na, na trauma talaga ako. Ayan guys, medyo mahaba-haba itong ano na to, yung park na to. Pahaba siya na park, hindi siya yung pabilog. Ayan, pahaba siya. Maganda dito pagka nagja-jogging. Kaya lang, pag ganitong oras, mainit na siya. Ano, ano, anong oras na kasi ngayon eh? eight thirty or nine, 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 nine na pala ngayon. Pero hindi naman kainitan, makulimlim naman. Makulimlim nga pero maalinsangan din kaya mainit siya. Tsaka wala siyang kapuno, puno, walang mga puno. Kaunti lang yung puno na nakatanim doon lang sa may dulo. Dito lang banda. Ayan. Dito lang doon sa pinupuntaan namin ni Lolo lagi tuwing umaga. Talagang yung puno, talagang ang, ang tataas ng puno, tapos ang lalago ng dahon. Kaya natatakpan yung dinadaanan namin, pati yung mga palaruan ng bata. Talagang nasa ilalim ng puno. Tapos tuwing Sabado may naglilinis na mga, mga cleaner, mga senior na naglilinis. Maganda dito pagka uh, pupunta ka dito, magja-jogging. Maganda to kasi pa, pahaba, jogging, jogging lang talaga. Tapos ano, mga alas sais or mga alas singko y media, punta ka na dito kasi masyadong maalinsangan at saka mainit pagka sumisikat na yung araw. Makulimlim nga siya pero ano, tawag dito, maalinsangan. Walang kahangin-hangin kasi. Ayan guys, dito na ako sa may dulo. Dito sa may uh, uh, yung uh, exercise niyan. Ayan. Yung piga na ano ng paa. Diyan ako mag-start ng exercise. Okay guys, samahan niyo po akong magbatak-batak ng buto para lumuwag yung mga tornilyo.
Ayan, tama na siguro tong aking pag-exercise. Magpahinga muna ako. Dito ako sa may upuan. Yung upuan na may lamesa na bato. At saka pwede rin mag-picnic dito guys kung gusto. Ayan, sandali lang. Upo muna ako sandali. Ah. Tapos uwi na rin. Ito guys, may dadaan akong ano, yung halaman. Maganda kasi yung kulay niya. Makin, ah, matingkad. Ayan. Pauwi na guys. Hanggang dito na lang guys. Hanggang sa susunod. Bye-bye.